Yung pinakamahirap mga brother, oh. Nakabuhol na siya, ngayon ay matapang. Tatanggalin natin yung buhol niyan. Ah. Behave ka lang ha. Behave. Eh. Eh. Behave lang. Eh. Mabait na. Eh. Eh. Siyempre, <laughs> kahit nagpapahawak na siya, tago-tago tayo. Eh. Eh, mabait na. Huwag kang susuwag ha. <laughs> Tangina mo ka. Huwag mo susuwagin. Tarantado ka. Bulalo ka sa akin pag sinuwag mo ako. <laughs> Oh, oh. Bumibilo siya. Buti mabait na. Napabait ni Padi. Behave ka lang ha. <laughs> Tangina mo ka. Ay, nakakatakot. Kahit mabait na, siyempre, huwag pa rin kumpiyansa, delikado. Oh, bumibilo-bilo na naman, oh. Huwag kang ganun, ha. Bati na tayo, ha? Ha? Oh. Mahirap dyan yung sumisipa-sipa. Bibilo yan. <laughs> Tag-ina yan. Ah. Kagandahan, may puno. Kukubira natin yung puno. Alis to lang talaga. May tuyo to eh. Ah. Bumibilo na. Ayun, tanggal ko na. Ha?
Dito kasi to tinatali sa gabi. Sa umaga, sa gabi dito, sa umaga, kailangan natin nilipat. Itong baka na to, 1 month lang. Ayan, mabait na. <clears throat> Pwede na uling dagdagan. Mabait na eh. Ano? Tara na, ma. Oh, tara. Eee! Mabait na siya. Ayan. Doon natin ililipat. Pati yung isa. Lilipat natin yan. Tara. Diba? Ang laki ng talian, di ba? Ano? Ha? Kala ko susuwagin mo ako, iko-corn beef talaga kita. <laughs> Ayan. Ganun kaganda rito. Ayan yung place, yon. Ah, di ba? Ah. Sulit yung damo dito. Ayan, doon naman natin dito lalagay. Tapos mamayang hapon, mga alas 3, alas 4, pakakainin natin, paiinumin. Painumin daw ng may asin. Di ko alam kung anong purpose ng asin. Siguro pampaalat. <laughs> Ah, bait na niya, di ba? Pero mahirap magtiwala kasi malakas to eh. Tara! Oh! Ah. Tara na!
Ha? Pagod maglakad dito sa damuhan. Ano? Yan, dito natin siya itatali. Tapos yung isa mamaya doon. Buti mabait na. Ngayon na lang ako humahawak nito, gawa ng grabe tapang. Nakakatakot. Baka masuwag tayo. Uy! Ayan. Oh. Yung isa naman, lipat natin. Ha? Oh. Oh. Ano? Mabait ka na, di ba? Hindi ka. Parang ayaw pa magpalipat ah. Kunin naman natin tong isa. Yan yung isa, ililipat din natin yun doon siyempre. Huh. Pagod. Pagod dito yung init kasi, saka yung lalakad ka na nakabuta sa damuhan. Parang cardio ka na nito, yung pinaka-exercise mo.